Ano nangyari?
Dito, punta sa gitna pa ako, muntik na ako.
Papunta na rin si ano?
Ha?
Papunta na rin yun. Bro. General. Nagdaradyo ko nga siya.
Nasa gitna oh. Muntik na ako, buti mabagal lang ako eh.
Dito? Ako, palitan na to bro. Ano sa'yo ba to para makabili na lang tayo.
Wala.
Tingnan natin kung may ano si bro. Kung wala, bibili tayo. Bago.
Ito na malaman mo ano dito. Para motor shop.
Eh sabi ko, Macdo! Eh sa may ano yata yun ah. Dito ako dati nagtrabaho eh. Ayan oh. Okay guys, good afternoon. Ayun po, may rescue lang kami sa nasiraan na kasama namin. Kabrother namin sa rsap sa bandang Mandaluyong. Muna sa kabrother namin. Ay!
Few inches later.
Few inches later.
Ano nangyari?
Dito, nasa gitna pa ako, muntik na ako.
Papunta na rin si ano?
Ha?
Papunta na rin yun. Bro. General.
Ganyan na. Nasa gitna ako.
Iraradyo ko nga siya.
Muntik na ako, buti mabagal lang ako eh.
Dito? Ako, palitan na to bro. Ano sa'yo ba to para makabili na lang tayo?
Wala.
Tingnan natin kung may ano si bro. Kung wala, bibili tayo. Bago.
Wala naman ano dito. Motor shop.
Eh sabi ko, Macdo! Eh sa may ano yata yun ah. Dito ako dati nagtrabaho eh.
A little longer than a few minutes later.